First time po ni Bibi mag-commute. <laughs> Papunta ng ano, U N. Kaya pa. Ayan po, at kami po ay nandito na sa N B I mga kadilag. Bali, si Bibi po ay nakapag-process na. Pero eleven pa ang releasean eh. Ibig sabihin, madami kang kapangalan pag ganyan. Makakakain na sa wakas. <laughs> Kami po yung mahaba ang biniyahe kanina mga kadilag. Ngayon lang makakakain. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay maaga po akong naligo. Dahil kami po ngayon ay luluwas mga kadilag. Bali si Bibi po ay sasamahan ko sa Maynila dahil siya po ay kukuha ng N B I. So kami po mga kadilag ay pupunta na sa terminal. Bali pang alas singko ng umaga ang sasakyan po namin. Ayan, at nandito na po kami ni Bibi sa terminal ng bus. Sakto po at uh, sakto lang ang aming dating. Alas singko po ang alis. Ayan po mga kadilag, at kami po ay nakasakay na sa bus ni Bibi. Pwede po si Bibi. Ayan po isasamahan ko pagkuha ng N B I. Ha? Baby girl. <laughs> Maya-maya mga kadilag ay paalis na ang bus. Mag-aalas singko na. Si Bibi sasamahan ko dahil iyan nga po ay ano ah, baby girl, charot. <laughs> Hindi nag-aral yan sa Laguna mga kadilag. Kaya si kumbaga hindi pa niya masyadong gamay sa Maynila. Kaya siya sasamahan natin.
Ayan po mga kadilag. At nasa Maynila na po kami. Bali kami ay mag-L R T ni Bibi. Narito kami sa Bimapa Station. Bayan na po ang tren mga kadilag. Ayan mga kadilag, at kami po ay naglalakad na ni Bibi. Bali kami magta-transfer sa L R T one. From L R T two tapos magta-transfer po to L R T one. Lakad-lakad. First time po ni Bibi mag-commute. <laughs> Papunta ng ano, U N. Kaya pa.
Much, much, much later.
Ayan po, at kami po ay nandito na sa N B I mga kadilag. Bali, si Bibi po ay nakapag-process na pero eleven pa ang release eh. Ibig sabihin, madami kang kapangalan pag ganayan. Oh, tara na. Di pa kami nakakakain. Dito na kami kaagad dumiretsyo para kuwan. Hindi tanghaliin, makakain ka agad. Babalik na lang sa eleven. Ayan, at haggard na. Makakakain na sa wakas. Ayan mga kadilag, at kami ay kakain na dito sa Jollibee. At si Bibi na po ang aking pina-order ng aming pong kakainin. At pwede na po ang aming order. Ayan, super meal dahil nagutom. Makakakain na sa wakas. <laughs> Kami po yung mahaba ang biniyahe kanina mga kadilag, ngayon lang makakakain. Kaya naman ang pagkain, super meal. Sarap ng fries, ani? Mati, maano? Crispy. Oh. Hmm. <laughs> Grabe ako'y nagutom. Grabe yung atang biniyahe.
Kain po mga kadilag. Ayaw mo ng ano? Favorite ko man din ito. Gravy.
Kakamuhin na yung
Ah.
Laging swerte ng
Kasama ko.
No, no, ay
Ah. Pwede naman magpa-refill.
Oo.
Nahiya. Parehas po kaming super meal ni baby. Kaya nga lang yung kanya ay burger at saka fries. Sarap. Iba talaga pag gutom. Ayan mga kadilag, at kami po ay nasa bus na ni Bibi. Bali, narito na po kami sa uh, Legarda, sa Raymond Transportation Terminal. Ayan, at kami po ay nakaupo na sa upuan. Mapagod han eh. Ganyan ang mga commuters. Nung, naalala ko nung ako ay nagtatrabaho dito. Ganyan ang feeling. <laughs> Yung, yung N B I po na anay, mababalikan pa po niya ng eleven dahil marami siyang kapangalan o nagkaroon ng hit. Kapag ganyan ay matagal ngang i-release, yung akin ay inabot din ng one week ay.
Baka gawa sa gym.
Ha?
Gawa sa gym.
Sabi kanina ni Bibi mga kadilag, ay dito daw pala ay halos lahat ay mabibilis ang tao.
Ganun talaga.
Wala naman din ako.
Dito sa Maynila, eh, bawal ang paatay-atay. Dapat mabilis maglakad, alert. Eh, kaya si Bibi kanina eh, aking kinukuhan. Kaya hindi siya sanay dito mga kadilag dahil hindi po si Bibi dito nag-aral. Kaya kumbaga eh, bibihirang makaluwas. Yeah.
Knockout.
Naka. Parang maganda yung kanta. Bagay sa'yo, sinimulan. <laughs> Ayan, si Bibi kumukuha na ng N B I dahil siya nagre-ready na ng mga requirements. Dahil siya ay malapit-lapit ng mag-work. Yeah.
Hindi na kaya ng konsensya ko yata.
<laughs> Ayan po, at nabiyahe na kami mga kadilag. Inabot kami ng rush hour. Kaya traffic.
Pero
Pagod yarn.